Ano na naman?
Hatid mo na ako.
Hat hatid? Bakit? Nasaan ba yung sasakyan mo? Mahal na rin, magpapahatid na naman. Oh. Eh, tinakas kasi ng bunsong prinsesa yung sasakyan niya. Maglakad ka na lang doon sa ano? Lakarin mo na, lapit-lapit lang naman para ma-exercise ka, para yung mga ano mo matagtag.
Matagtag, maglalakad ako madulas daan.
Okay lang madulas, pambihira. Hindi na madulas.
Pag ako nadulas, ikaw magbayad lahat ng bill.
Oh.
Sige na. Maglalakad ako.
Ako magbabayad ng bills?
Oo.
O tara, hatid na kita. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Oo nga, no? Ang bilis eh, no? O na, halika na, hatid na kita. Baka madulas ka pa eh. Kala mo, dami, kala mo ikaw naman yung nagbabayad ng mga bilis dito, pambihira. Ano? <laughs> Grocery lang naman sa'yo eh. Cellphone, insurance.
Kasi ang dami kong binabayaran.
Ay, marami rin pala. Tara, tara. Hatid muna natin si Mahal na Reyna, ha? Hatid muna natin si Mahal na Reyna at nako eh, tinakas ang bunsong prinsesa natin yung sasakyan niya.
Ganyan, hindi naglakad.
Ha? <laughs> Ano, yung bunso nga natin, di naglakad eh, no? Lalakarin pa natin si Mahal na Reyna. Tara, tara, tara. Halika, let's go, let's go. <laughs> Biglang natakot nung sinabing, sige, pag nadulas ako, ah, ako na lang daw buong magbabayad ng lahat ng bills sa bahay. O, tara, hatid na kita.
Siyempre, hindi ako papasok eh.
Ha? <laughs> Tapos ikaw magpapahinga, no? Oo nga, no? Hindi ka makakapagtrabaho kasi si Mahal na Reyna. No work, no pay. Yan. Yan, no?
Dito pa lang, oh, madulas na yung ano.
Kaya nga, eh, eh, nag-snow na naman. Nagkakapala ko lang kahapon. Bihira, oh. Ganyan talagang buhay natin dito sa Canada, no? At uh, lagi tayo nagpapala, pinagpala, sabi nga nila, pinagpala. Pinagpapala ng snow lagi pag winter. Pero hindi tayo nagreklamo, mga kainags, ha?
Ano, ano siya, oh, dikit na dikit.
Ha? Ano yun siya, yung bumagsak na snow kagabi, mga kainags, no? Yung parang maliliit na hail. Kung napapansin nyo, bilog-bilog siya, oh, na maliliit.
Ah, sige, buksan mo ito.
Na medyo lumambot na ngayon kasi nga uminit na yung araw natin, ano. Nako. Tapos sa kwento sa akin ni Mahal na Reyna, kahapon daw, nako, eh maraming mga ano, banggaan ba? May mga banggaan?
Oo. Tagal ko nag-antay dun sa...
Yun. Oo. Yun talaga kasi madulas eh.
Daming pulis, daming pulis, ambulansya.
Daming pulis, daming ambulansya, syempre may banggaan, ganun talaga. Yan. Tapos ayun nga, yung humps natin doon sa garahe natin, hindi tayo nahirapan na mag-park kagabi pag uwi natin ng bahay kasi nga pinlansya, pin, pinalansya natin, ano. Yan, mga paglikong ganyan ang ingatan natin, especially may kasalubong tayong ganyan, no. Kasi yan yung nasa harapan natin na yan, mga kainags, ano, madulas yan eh. Pero ang ganda ng araw, no?
Sakit sa mata.
O, kasi nakasikat si Haring Araw. Importante nakasikat si Haring Araw para matunaw yung mga snow.
Ay, baka didiretso ka dito.
Oo nga, no, buti sinabi mo. Uh, dito lang tayo.
Pasok mo na dyan.
O, syempre naman.
Para doon ka na lumiko sa ano.
Oo na, marunong ka pa sa driver eh. Bihira, oh. Sige, sige, sige. Oh, kiss mo na, kiss mo na.
Sige na, bye-bye.
Ano, mahal na mahal kita.
Na.
I love you.
Frozen yung ano.
Ah. Uh. Bako-bako. Parang mukha ni Inags, bako-bako ang daan. Yan kasi pagka lumam, uh, lumambot ang mga snow, tapos nagdadaanan ng mga sasakyan, nahuhukay yun. Tapos biglang titigas uli, yun na, bako-bako na. Yan, katulad yan, no? Tingnan nyo yan, no? Yan, tingnan nyo to. Lalim yan, malalim yan. Yan, oh, yan, yan. Ako, malalim yan. Tayo. Nak, mm-hmm. Ramdam mo talaga yung paglubog eh. Ah, tayo. Kita nyo si Haring Araw, no? Terek na terek, ano? Yan, dito sa bandang ito, ang ganda ng ulap natin, ano? Sarap tingnan, no? Fresh na fresh. Dito na ako magpa-park sa harapan ng bahay natin. Para hindi na ako mahirapan mamaya doon sa garahe mag-park-park pa. Sa likuran, ano? Yan, dito na tayo. Mm-hmm. Dito na tayo sa bahay. Nako, yung ating uh, aapakan, lagi nating do-double check yan. Nako, baka madulas. Nako. Yan, hindi na ako nagsuot ng sapatos. Kasi hindi naman ganun katindi. Katindi ang lamig. Nako, ayun, no? Hmm, di pa natin na shovel yan, no? Tigas kasi yan. Matigas kasi nga ano yan, eh. Kaya natin matunaw sa snow. Sana matunaw nga sa snow, ano? Natutunaw na yung snow dito, oh. Pero dito hindi pa, oh. Ingat lang tayo at baka madulas tayo. Yan, nako po, Panginoon. Ah, ito madulas to, eh. Oop, dahan-dahan. Yan. Whew. Hmm, papasok pa lang, eh. Kung ano na ang mga nadadaanan nating ano, no? Mga pagsubok. Madulas na daan. Ay, naka. Ay, naku, madulas. Yan ang sinasabi ko. Natap, nakatapa kasi ako dito, mga kainags, ano? Kaya ito yung importante nito, yo. Yung mga spike na nilagay natin para kumakapit yung sapatos natin, ano, hindi tayo madulas. Yan, ako po, Panginoon. Ha! Op, yeah. Dito na tayo sa work, mga kainags, ano? Yun. Safe landing yung paa natin. Ay, salamat. Ha, pasok na naman tayo. eight oras, mga kainags. <laughs> Nakakatuwa naman, ano? Yan, let's go.
Ah, pagka ganito ba naman ang ganito ang araw natin, napaka napaka ano ng liwanag, no? Mga kainags, ano? Kita nyo naman yung ano natin, no? Yun yung araw natin, ano? Wow, ganda. Tsaka yung mga ulap natin parang wasak-wasak, no? Parang hinagisan ng granada, nagkabitak-bitak. Yan, parang ano eh, parang isla ng Pilipinas, di ba? Yung mga watak-watak. Pinaglayo ng dagat. Dagat ang mga distansya. Yan. Mga probinsya. Yan, katulad ng San Jose, Occidental Mindoro, Philippines, Philippines. Yan. <laughs> isang isang taon na pala ako nung... Ay, Sarge! Ayos! Ayos, sir! Ito, gwapong-gwapo, sir. Napakalakas pa ng apil. O, saan? Hindi ba lumakas ang hangin? Parang lumakas ang hangin, ah. <laughs> So yun, mga kainags, ano? Yan. Isang taon na pala, no? Nung nagbakasyon tayo sa Pilipinas. Hirap maglakad, mga kainags. Nahirapan ako maglakad kasi hindi na shovel yung snow, eh. So yung mga snow bako-bako na medyo matigas, kaya yung injury natin sa kaliwang paa medyo nahirapan, ano? Yan, ako po, Panginoon. Aba, meron yata tayong makakasalubong na napakagandang lalaki. At napakagwapo pa. Parang isa lang yun, ah. Yun, ang bihira.
Ay! Ano ka ba?
<laughs> Uwi na, hindi kayo busy?
Ah, uwi na, tapos na.
Walang overtime?
Wala, mahina eh.
Ah, mahina. Oo nga pala, winter.
Oo.
Ingat ka.
Mahina eh. Ano ka ba? Kisa kami.
Wag na, baka mamaya mo na pagpatay na ng camera.
Dito lang, sige na, sige na. Please na.
Pambihira naman to kulit na. <laughs> Pagpatay na ng camera. Sige, ingat ka, ingat, ingat. Yan. <laughs> Mga tropa natin, mga kaututang dila natin dito. Mga receiving guys, uwi na sila. Tayo naman, papasok pa lang. Ay, salamat. Uwi na. Pahinga.
Pahinga na naman.
Yo.
<laughs> Napasama din sa vlog ng isang sikat na sikat na sobrang sikat.
Oy. Yan, taga-tumama ka rin. Talagyan mo ng sobra. Yung pang mangangarap ka na rin lang, talagang lubusin mo na.
Oo.
Sobrang sikat na sikat. Yan.
Kakain na.
Ah, sarap ng ganito, no? So, uwi na tayo tapos bukas day off, no?
Oo, yun ang pinakamasarap, pare.
Napakasarap ng ganito, ano? May pasok kaya bukas yan, no?
Eh, hindi, day off din ako bukas.
Day off ka?
Nagpa-off ako bukas.
Mag-overtime ka? Baka day off ang mag-overtime.
Hindi, hindi. Nagpa-off ako. Nagpa-off talaga ako. <laughs> May lakad ako.
Bira. Day off yun. Minsan lang tayo mag-day off, eh.
Oo. Pag day off, day off, pare.
Pag day.
Walang papasok pag day off.
Tsaka relax.
Oo. Pahinga kung pahinga.
Kailangan pahinga, oo.
Oo.
Hindi kasi syempre minsan walang magawa sa bahay.
Oo.
Di ba?
Hindi magwaldas ng pera.
Ay, yan ang pinakamagandang magkakasundo tayo dyan.
Ikaw pa. Dito na ako, dito na ako.
O sige na, Ryan.
Ingat, ingat.
Yan, shoutout kay Ryan Austria, mga kainags, ano? Tropa natin yan. Puro kabubukan mga pinag-usapan natin. <laughs> Yan! Ayos! Ay, salamat, Panginoon. Thank you, Lord. Uwian na tayo. Whew. Ito, ito talaga yung pinakamasarap sa lahat, eh, no?
Tapos next week mga kainags, ano, mas magiging magaang na yung ating trabaho dahil yung pinipick namin per hour, bababa. Ay, maraming maraming salamat sa kumpanya natin, ano. Talagang naiintindihan nila ang mga empleyado, talagang pro ano sila, pro uh, employee. Yan, maraming salamat. Ah, kaya next week, uwi tayo ng relax. Hindi tayo pagod, hindi tayo humahapit para mahabol natin yung quota, para kasi kailangan mo magka-quota kung gusto mo magkaroon ng incentives. Yan, di ba? Pag sayang kasi pagka hindi ka nagka-incentives, sayang yung mga buhat na gagawin mo sa isang araw. Ay, salamat. Tapos sa maganda pa nito, nag-increase pa kami. Nako. Nag-increase kami ng three dollars mahigit yata, no? Grabe, no? Pambihira naman. Nakakatuwa. Yan ang magandang employer. Talaga namang ano, ma marunong makisama sa kanilang mga mga bread and butter nila. Kasi kami yung mga bread and butter dito mga kainags, ano? Mga picker, order selector. Tara, uwi na tayo. Yan, thank you very much. Kumpanya namin. Yan. Ay, nako po, Panginoon. Eto na naman ang ating labas mga kainags, ano. Bumabagsak na naman ang snow. Yan, no. Grabe. Hop, bak madulas. Dahan-dahan lang. Yan, mabuti na lang yung snow mga kainags. Walang kasamang tubig. Yan, magandang araw ulit sa inyo, no. Oh, kita nyo na naman. Hindi naman, hindi na naman natin makita yung daan mga kainags dahil sa puti ng snow at sa kapal ng snow na bumagsak mula sa langit. Yan, nako. Oh, pero huwag kayong mag-alala mga kainags, ano? Hindi ko na kayo isasama sa pag-shovel ng snow. Yan. <laughs> Kasi nabasa ko yung mga comment ng iba na nauumay na raw sila sa pag-shovel ko ng snow araw-araw. Yan. Hindi na, hindi ko na isasama kayo sa pag-shovel. Hindi ko na papakita na nag-shovel ako ng snow. Kasi sabi ko nga sa inyo nung mga nakaraang previous vlog natin, nakaraang previous vlogs pa, no? Nakaraan na, previous pa, na kung kayo nauumay o nagsasawa na kayo saka nakikita nyong nagsoshovel tayo ng snow araw-araw, sabi ko nga, eh how much pa kung dito kayo nakatira <laughs> at kayo ang nagsoshovel ng snow araw-araw at yung buhay nyo, nako, sigurado mag-iiba pag nag uh, pag snow, pag winter, mag, mag-iiba ang buhay nyo talaga mga kainags, ano. Yan, kita nyo kapal, oh. Kita nyo naman yan, tingnan nyo naman, puting-puti lahat, ano? Grabe. Oh, yung sasakyan natin, oh, naliligo ng snow. Papala ako ng snow, Papa, magpapala muna ako para mabawasan yung mga snow na nandito sa harapan natin, ano. Ah, yan. Pero maraming maraming salamat sa comment, ha. Na-appreciate ko, ano. Ito yung backyard natin ngayon mga kainags, ano. Gabi na.
Kita niyo may ilaw na sa poste, ano? Yan, di ba? Walang ilaw sa ano, sa loob ng bahay natin. Ang oras natin ngayon ay alas diyes kinse. Yan. Pero labas natin maliwanag, ano? Parang may araw, parang umaga na, parang alas kwatro na ng madaling araw, no? Ganyan talaga pagka winter at may ano, may snow. Buksan muna natin ilaw rito. Yan. So by the way mga kainags, ano? Tumawag na nga pala sa akin yung ano, yung uh, di ba na-hospital ako, di ba? Tapos sa uh, nung in-ultrasound ako, meron sila nakitang meron akong gallstone sa loob ng katawan ko sa sa abdo. Yan. So kasi parang ano eh, hindi ako na hindi ako natunawan. Kaya sumakit yung tiyan ko noon. Yun yung talagang alam ko na nangyari sa akin kasi kain nga ako ng kain, lamon ako ng lamon eh. Lamon, pizza, lamon, dami kong kinain nung araw na yon. Tapos uh, nung pag-inom ko ng soda or na tsaka or tsaka ng ano, zero Pepsi. Zero sugar Pepsi. Nung bumaba yung kinain ko, doon ko talaga agad naramdaman. Kaya ang suspect ko talaga, pagkain yun na hindi natunaw na bumara doon sa, siguro baka puno na, full na, kain pa rin ng kain, lamon pa rin ng lamon. Yun, tapos uh, nung in-x-ray na ako, nalaman na meron akong gallstone. Ganon. Marami, maraming nakita yung ano eh, yung uh, ultrasound, no. Tapos sa kanina, tumawag na yung mag-appointment, tumawag na yung mag-ano sa akin, mag-o-opera. Sabi sa akin, uh, tawagan ko raw sila para daw maset na namin yung appointment ko sa kanila para tanggalin yung aking, uh, yun yung gallstone, yung buong ano, yung abdo. Abdo ba yun? Yung kung saan nakikita yung gallstone, basta doon, tatanggalin na. So, marami kasi mga nagbigay sa akin ng mensahe, ng comment na kung maaari daw, huwag ko nang imunang ipa-opera kasi naman hindi naman daw talaga sagabal or wala naman ako nararamdaman doon sa gallstone ko actually. Eh, marami, marami mga nag-message sa akin, marami rin nag-text sa akin. Kahit yung kapatid ko rin, si Mister Accountant. Yan. Uh, as mas, kung maaari, wag ko raw muna ipatanggal. Kasi hindi naman hindi naman bothered, hindi naman hindi naman ako bothered sa gallstone ko. Yun hanggang ngayon actually nung nawala nga yung bara, yung, yung hindi, hindi ako natunawan, wala naman ako naramdaman na sakit, na pananakit sa tiyan ko mga kainags, ano. Kaya bukas, tatawagan ko bukas yung nag-iwan sa voicemail ko, sabihin ko na hindi ako, hindi muna ako magpapa-opera. Pag-isipan ko muna maigi, tsaka hindi, pag ready na siguro ako, ganun. Yan. Kasi actually mga kainags, wala naman ano. Tsaka ayoko muna rin maoperahan eh. Para lang tanggalin yung gallstone, yung kabuuan, ano, yung abdo.
Yan. Although wala naman tayong babayaran dito pagka inoperahan tayo sa ano, kaya lang syempre, uh, siguro pagka ano na, yung talagang ano na, nararamdaman ko talaga. So far, awa naman ng Panginoon eh, mula nung na-ospital tayo, wala naman ako naramdaman sa pananakit ng tiyan natin. Yun lang. Uh, basta, ayoko muna. <laughs> Ayoko muna. Okay pa naman eh. Okay naman eh. Yun lang. Pero siguro, sa susunod, wag naman sana. Baka pag yung talagang handa na ako, yung talagang alam ko na sa sarili ko, yung mararamdaman ko naman yan eh. Kung kailangan na ba talagang tanggalin, kung nahihirapan ba ako, ganun. Ayun lang. Uh, ingat na lang sa pagkain. Yan. So mga kainags, ano? Uh, hanggang dito lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Uh, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.